Magandang araw, mga bata! Ako si Shevy. Welcome sa panibagong video sa segment na #PharmaShevyKnows.
Ngayong araw, ang bidang gamot ay Biogesic. Ating pag-uusapan ang tungkol sa active ingredient nito na paracetamol. Ating sasagutin ang mga katanungang: una, paano nga ba umiepekto ang paracetamol laban sa sakit at lagnat? Pangalawa, paano ang tamang pag-inom ng Biogesic? Pangatlo, ano-ano ang mga side effects ng paracetamol? At pang-apat, ligtas ba ang pag-inom ng Biogesic o iba pang brand ng paracetamol habang ikaw ay nagbubuntis at nagpapadede?
Kung ikaw ay interesadong malaman ang kasagutan sa mga tanong na ito, pakihambalos ang subscribe button at pakiting ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Handa ka na ba? Let's do this! Yes! It's me, Simply Shevy.
Paracetamol ang generic name ng Biogesic. Ito ay isa sa pinakaimportanteng gamot laban sa mahina hanggang sa katamtamang sakit. Ang paracetamol ay isang non-opioid analgesic at antipyretic na gamot. Bilang analgesic, pinipigilan ng paracetamol ang mga epekto ng cyclooxygenase enzyme sa utak. Pinipigilan din nito ang pag-release ng prostaglandin na siyang nagiging dahilan ng pagdanas ng sakit. Ang paracetamol ay isa ding antipyretic medicine o isang gamot panlaban sa lagnat. Pinipigilan ng paracetamol ang epekto ng endogenous pyrogens kaya bumababa ang temperatura ng katawan at nagagamot ang lagnat. Ang paracetamol ay epektibo sa paggamot ng mahina at katamtamang sakit. Ito ay nakagagaling ng lagnat. Ito ay epektibo din sa iba't ibang body pains tulad ng pananakit ng ulo, pananakit ng ngipin, pananakit ng muscles, at pananakit ng joints. Epektibo din ito upang maibsan ang pananakit na dulot ng dysmenorrhea o period cramps. Ang paracetamol ay mahina ang epekto sa pamamaga. Pawang maiibsan lamang ang sakit pero hindi ito nakagagaling ng pamamaga. Kaya, hindi ito recommended sa mga sakit na may sintomas na pamamaga tulad ng gouty arthritis at rayuma. Kung namamaga naman ang ngipin na may kasamang sakit, maiibsan ng paracetamol ang sakit ngunit hindi nito magagamot ang pamamaga. Kaya, kung ikaw ay interesado sa mga gamot laban sa pananakit ng ngipin, panuorin ang video na ito. Ang Biogesic ay isang over-the-counter na gamot, meaning nabibili ito kahit walang reseta. Ang Biogesic ay naglalaman ng 500 mg na paracetamol. Dahil ito ay isang tablet form, mararanasan ang epekto ng Biogesic 30 minutes hanggang 1 hour pagkatapos inumin.
Ang epekto ng Biogesic ay umaabot ng 4 na oras hanggang 6 na oras. Kaya, ang tamang pag-inom ng Biogesic ay uminom ng isang tablet every 4 to 6 hours. Kailangang paabutin ng at least 4 na oras ang pagitan ng pag-inom ng sunod na tablet upang maiwasan ang mga possible side effects. Ang maximum safe dose kada araw ng paracetamol ay 4,000 mg. Dahil ang Biogesic ay naglalaman ng 500 mg ng paracetamol each tablet, hindi dapat lumampas ng 8 tablet ang pwedeng inumin kada araw upang maiwasan ang mga irreversible side effects ng paracetamol na aking i-discuss maya-maya lamang. Mapapansin na ang paracetamol ay karaniwan ding pinagsasama sa iba't ibang over-the-counter na gamot as a combination medicine tulad ng mga gamot sa sipon at allergy. Halimbawa, ang Neozep, Bioflu, Decolgen at Tuseran. Matatagpuan din ang paracetamol sa iba pang painkiller combination tulad ng Alaxan. Kaya, kung ikaw ay umiinom na ng mga gamot na may kasamang paracetamol, hindi na kailangang uminom ng Biogesic upang maiwasan ang pag-overdose o hindi dapat maabot ang maximum safe dose na 4,000 mg sa isang araw. Ito ang ilan sa mga usual side effects ng pag-inom ng paracetamol. Pagkaantok, pagdanas ng pananakit ng tiyan na maaaring magdulot ng diarrhea at dark-colored na pupo. Maaari din itong magdulot ng paninilaw ng mata at balat, at pagdanas ng cloudy at bloody na ihi. Kung nararanasan ang tuloy-tuloy na mga side effects na ito, maanong itigil kaagad ang pag-inom ng paracetamol at magpakonsulta agad sa doktor. Ito pa ang ilan sa mga dapat malaman sa pag-inom ng paracetamol.
Ang pag-inom ng paracetamol araw-araw sa matagal na panahon ay maaaring magresulta sa heart attack, pagsugat at pagdugo ng gastrointestinal tract at pagkasira ng kidney.
Kaya, ang mga pasyenteng may kidney failure ay kailangang ipaalam sa doktor bago uminom ng mga gamot na naglalaman ng paracetamol upang maiwasan ang paglala ng kidney failure.
Ang pag-inom naman ng paracetamol ng sobra sa recommended adult dose na 4,000 mg o 4 grams per day ay maaaring magdulot ng pagkasira ng atay.
Kaya, napaka-importante ang pag-inom ng naaayon lamang sa safe dose na 4,000 mg o hindi hihigit sa 8 tablets sa isang araw upang maiwasan ang pagdanas ng liver failure at liver cirrhosis.
Hindi din pwedeng ipagsabay ang pag-inom ng alak o alkohol sa paracetamol, sapagkat ito ay magdudulot ng irreversible na liver damage.
Kung ikaw ay may allergy sa paracetamol, maanong iwasan ang pag-inom ng Biogesic at iba pang combination medicine na naglalaman ng paracetamol, tulad ng mga sumusunod. Sa tanong na, ligtas bang uminom ng Biogesic at iba pang brand ng paracetamol habang ikaw ay buntis at nagpapadede? Ang sagot ay oo. Ang paracetamol ay hindi napapass through o hindi napapasa sa breast milk o gatas ng ina. Kaya, hindi ito nakakaapekto sa baby kapag ang nanay ay umiinom ng paracetamol. Ang paracetamol naman ay maaaring mag-cross sa placenta ng isang buntis. Ngunit, ito ay hindi nagdudulot ng adverse effect sa fetus. Kaya, ito ay safe inumin habang nagbubuntis. Ang Biogesic ay Category B sa pregnancy safety, meaning kahit wala itong controlled studies sa mga kababaihang buntis, safe naman ito sa fetus o walang masamang epekto sa fetus ayon sa animal studies. Ang mga gamot sa Category A at Category B ay safe inumin ng mga buntis. Ngunit, kung ikaw ay nagdaranas ng maselang pagbubuntis, maanong ipaalam muna sa doktor bago uminom ng Biogesic o iba pang brand ng paracetamol.
Mahalagang paalala!
Sana'y kayo'y may natutunan sa ibinahagi kong kaunting kaalaman, mga bata. Hanggang sa susunod nating pagkikita, paalam! Magandang araw, mga bata! Maraming maraming salamat sa inyong pagtangkilik at panonood sa aking mga video. Kung ikaw ay nasiyahan, huwag kalimutang isubscribe at i-ting ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga video. Hanggang sa susunod nating pagkikita, paalam!